Check your face kung magaganda. O, ganyan kami guys, diba? After ng pictorial, oh, see? Check muna. O, ano nangyari na?
Si Paloma.
Oh, maganda, diba? So, ayan. Waiting na lang kami ng mga sa mga magiging ka-dual meet namin guys. Nantay na lang namin sila. Kami kompleto na siya. Pati uniform, ayan, kompleto na. Ganito kami guys, pag nag-, nagsiset kami ng dual meet sa isang lugar na may badminton court, then kukontakin namin yung pinaka coach nila doon, then isiset na namin. Tapos yun, paghahandaan na namin syempre agad yan. Practice kami. Ganyan ang F B C. Kahit na mga may edad na itong mga tumalalakas pa rin maglaro. So ito na guys. Anytime. Now, i-start na ang aming dual meet. Nandito na yung magiging ka-dual meet namin. Already? But before we start, picture-picture muna ang bawat group sa atin. So ito na tayo. Ito na sila. Ayan, group ng Cainta at group ng Imus Cavite. So here we go guys. Pwesto. Pictorial muna guys. Pwesto na. Ayan. So, ayan, check, check na ulit sa mga shots kung maganda ba sila o hindi. Di o di ba? So, ayan guys, sila naman. Tapos na kami. Sila naman. Oh, ready na, ready na. Up, stretching, stretching muna guys. Ayan. So, ayan guys, stretching. Ah, warm up, palo-palo muna. Four set yan guys, tatlong court agad. So, ayan. Cainta versus F B C. First set. Kami second set na siguro. Good luck guys. Good luck sa ating lahat. F B C. Go, go, go. Go, go F B C.
Huwag ganun. Huwag mag-service ng mataas. Relax lang. Relax lang sa service. Oh, medyo lamang tayo guys ng dalawa. May all. Alert, alert!
Of Team C B C versus Jonah and Rose of Team F B C. Court number one.
Ang video. Ah, so far so good. Ang F B C. Ang ganda ng laban ng F B C. Ang ganda ng condition. So, medyo lamang kami ng panalo. So, basta tuloy-tuloy lang. Laban, laban pa rin. Nakailang games na guys. Laban lang. So far, so good. Nangunguna kami sa panalo. So, sana tuloy-tuloy. Ang ilang game na lang naiwan. Ilang game na lang? Dalawa na. Nakaapat na kami. May dalawa pa kami.
Colleen and Daddy versus Tito Adonis and Ate.
Mga pagod na ang mga beauty. Pagod na. Ayan guys. May na-injured kasi kanina guys. Kaya medyo nahinto kami ng ano, saglit lang. Natapilok siya. Pero okay naman na siya ngayon. So yan, tuloy ang laban. Congratulations F B C! We are the winner! We are the winner guys. Dual meet ng Cainta versus F B C. Ayan. We're, uh, magte-thank you na kami sa kanila.
Thank you po, thank you po.
Ma'am Connie, thank you so much, bro. Thank you. Thank you, thank you. Oh, lakas. Grabe.
Thank you po sa lahat.
Salamat.
Ingat po kayo sa pag-uwi.
Sis. Thank you.
God bless po.
Thank you, thank you. Grabe ka. <laughs> That's it. Panalo.